Ako si Nicolo, tawag nga pala sa akin Cholo, kaya tara samahan niyo ako. Last day na nga po pala ng bakasyon namin ngayon. Kaya ito po medyo sinusulit ko na po. Sinulat ko na nga rin po pala yung intro ko dyan. Pagkatapos ko nga po pala magsulat, tinaya na nga po pala ako ng mga pinsan ko na maglaro. Naghubad na nga rin po pala akong tsinelas para mabilis ako tumakbo. Para sa akin po, masarap nakatapak pag tumatakbo. Sinulit na nga rin po pala namin ang araw na to ng mga pinsan ko. Dahil bukas po meron na po kami pasok sa school. Ready ko na nga rin po pala yung mga gamit ko sa bag para alis na po kami. Kasi ilang minuto na lang baka malate pa po ako. Kaya dito na nga po pala dumaan si Papa sa shortcut para mapabilis po kami papunta sa school. Follow nyo na nga rin po pala ako guys. Salamat!
At this morning, makakasama natin live sa studio ang napaka-cute kid vlogger na si Nicolo or Cholo Castillo, kasama ang kanyang ever-supportive daddy na si Daddy Jerome Castillo. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good morning po.
Good morning. Alam mo, napansin ko agad kay Cholo, ang ganda ng boses niya, no? Broadcast
Oo nga po, oo.
Thank you po.
quality, no? Tsaka parang nakakagaan, nakaka-good vibes pag naririnig mo yung
Opo.
Thank you po.
boses niya. ten years old ka lang. Okay, paano ka na-inspire na gumawa nitong vlog?
Ano po? Dahil po kala mama at papa po.
Hmm, okay.
Sila po kasi yung unang fan ko po.
Wow, ang cute naman. Nap- Napansin niyo ba agad doon na may parang may potential ito si Cholo?
Opo, nagsabi lang po siya sa'kin na gusto niya mag-vlog kaya ito po sinuportahan ko po siya kaagad.
Nakakatuwa naman. Ilan na yung followers niya sa mga ah, social media accounts?
Ah, two hundred ninety-seven K po.
Aba, kagaling naman! two ninety-seven K sa Facebook.
Thank you po.
Ano yung mga normally na gusto mong i-vlog, um, Cholo?
Inspiration vlog po.
Inspiration vlog? Meron ka bang iniidolo, Cholo, na vlogger?
Opo.
Sino?
Si Kuya Mon po.
Kuya?
Mon.
Mon, okay. So, uh, Da- Daddy Jerome, ano yung, um, kumbaga, supervision na ginagawa mo kay Cholo kapag ka gumagawa siya ng mga vlog? Ano yung nagiging role mo?
Ayun po, ah, nakaano po ako sa kanya lagi, suporta po ako sa kanya 'pag may sinabi siya sa'king content na basta makita ko okey naman po, tama naman po, sinusuportahan ko po siya.
Mm-mm. Aba, ayos.
Oo.
Parang ikaw nga, ikaw nga producer, <laughs> ano, ng mga vlogs ni, ni Cholo.
Oo, parang gano'n po. Opo. Opo.
So, kumikita na rin si Cholo ngayon sa kanyang mga vlogs.
Sa Facebook po.
Okay. Eh, paano naman nako-compensate ang ah, galing nito ni Cholo sa kanyang ah, ginagawang vlogs?
Opo.
Mga kinikita mo?
Ah, yun po tinatabi po namin, iniipon po namin.
Aba, kagaling naman.
Iniipon po na.
Alright. Um, sa dami na rin ng achievements and followers mo ngayon, ah, kahit three months ka pa lang ah, nagva-vlog, nakita namin na mahilig ka rin mag-share ng blessing sa family mo at saka sa ibang tao. Ano ba yung pakiramdam na nagagawa mo lahat ng yun dahil sa iyong pagva-vlog, Cholo?
Masar masarap po.
Hmm, masarap sa pakiramdam.
Opo.
Okey.
Na nakakapag-share po ako ng blessing sa ibang tao po.
Hmm, how do you share your blessings, Cholo, sa iba?
Ano po, binibigay, binibigay ko po sa kanila yung mga gusto po nila o, o kaya po kailangan nila.
Naku, talagang, ah, very inspiring not only kumbaga on-screen, kahit off-screen ano, pina-practice ni Cholo.
Opo.
Ano ba ang iyong pangarap, um, pagka ikaw ay lumaki?
Ano daw yung pangarap mo na ano?
<laughs> Naisip mo na ba yun?
Mm.
Hindi pa, okey.
Ba
Siguro eventually ano, ma-realize na kung ano ang, ah, ang kumbaga gusto mo na marating kapag kapag laki.
Opo.
Oy, Daddy Jerome, ilan ang iyong anak?
Tatlo po.
Tatlo, pero si Jerome lang ba yung nahilig sa ay si Cholo lang yung nahilig, sorry.
Si ano po, si Cholo lang po yung bunso po.
Bunso, okey.
Siya po, siya
So supportive rin ba yung kanyang mga kapatid?
Opo. Super po, super supportive po yung mga ate niya.
Mga ate, okey.
Opo.
So nafe-feature din ba sila sa sa vlog mo, Cholo?
Minsan po,
Ayun, okey. So ano ba yung mga upcoming content na pwede naming abangan sa iyong, ah, Facebook page o sa mga social media accounts mo, Cholo? Lalo na ngayon magpapasko, maraming mga inspiring stories na pupuwede kang i-feature.
magsishare po kami ng blessing.
Magshi-share kayo ng blessing.
Pag po nagpasko na po.
Ayun, okey. Daddy Jerome, sa mga parents out there na siguro meron din silang mga mga anak na gusto ring pumasok sa ganito, sa vlogging ano, ano yung pupuwede bang suporta na ibigay nila sa kanilang mga anak and any message to them?
Opo. Ayun na lang po, ah, kung may sinabi sa kanila yung anak nila na gano'n na may gagawin silang maganda, kung maganda naman po, suporta lang po sila at gabay lang po siguro sa mga anak nila.
Hmm, ayun ano. Okey, taga saan po ba kayo?
Taga Tondo, Maynila po.
Tondo, Maynila.
Opo, Tondo, Manila.
Okey, eh, di sikat na sikat ka na dun sa Tondo
Opo.
Oo.
sa Maynila pagka dumaraan ka ro'n, "Uy, si Cholo, oh, yung kid vlogger."
Opo.
Alright, ano ba yung iyong mga social media accounts na pwede naming i-follow, Cholo?
Doon po sa Ako si Cholo po.
Ako si Cholo, ah.
Opo.
Pangalawang account ko po.
Pangalawang account.
Oo, sa Facebook po.
So, sa Facebook, Ako si Cholo, dun natin makikita yung kanyang mga inspiring, ah, vlogs. Alright, gusto ko tanungin siyempre si Daddy Jerome, ano po yung mensahe ninyo for Cholo?
Hmm, siyempre po, lagi lang po siyang magpapakabait and be humble kung ano po yung natatanggap niyang blessing. Yun po, at kung may sobra naman puwede na po niya ipamigay sa mga pamilya o sa ibang tao na nangangailangan.
Ayun, share the blessings ano, tsaka ang ganda ng values na ibinabahagi mo ano kay Cholo na at a very young age, it's good 'no to share blessings to others kapagka nakaka-receive ka ng mga ganitong, ah, kumbaga recognition ano, from your followers.
Hmm. Opo. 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 Hmm.
Ikaw naman Cholo, ano ang message mo dun sa mga iba pang mga bata diyan na baka gusto ring i-try yung iyong ginagawa?
Sa mga batang katulad ko, mag-vlog lang kayo kung gusto niyo mag-vlog.
<laughs> Kung yun ang ano mo, no, kina-enjoy mo, ano, why not, no?
Yun po.
Lastly, message mo dun sa mga sumusuporta sa'yo, Cholo.
Salamat po sa mga sumusuporta po sa akin, lalo na po kay Papa Jesus po.
Hmm.
Tapos po kala Mama at Papa po.
Hmm.
Ayan. Eh, kamusta naman ang pag-aaral mo, Cholo?
Okay naman po.
Anong grade mo na ba ngayon?
Four po, four.
Grade four. Okay, ano, maganda na meron siyang ganitong ah, ginagawa outside school, tapos tuloy-tuloy naman ang kanyang pag-aaral.
Opo.
Well, maraming salamat po ha sa pakikipagkwentuhan ito. At nakakatuwa na may mga ganitong ah, inspiring kid, ika nga. At ito ay in, in line na rin sa ating ah, National Children's Month. Cholo, pagpatuloy mo lang yan ha. At isa kang magandang ehemplo sa ating mga bata.
Sige po.
Thank you,
Sige. Thank you po.
Maraming salamat po.
Cholo. And thank you, ah, Daddy Jerome.
Bye-bye po. Thank you po.
At panonoodin namin at susuportahan ang iyong mga vlog.
Thank you po.
Thank you po.
Salamat!
Thank you po.